Hello, hello mga kalebob. Andito naman tayo ngayon sa Upbeat na Dare dito sa Bandang Lebob.
The story of my life has left some bruises
Ayan, meron tayong tinatawag ngayong bayanihan. Yan yung mga kabataan natin na insan natin na tumutulong.
and a few unspoken scars that we don't talk about.
Yan ang maganda pag meron tayong sinasabing bayanihan. Yan dapat ang matutunan ng mga kabataan, yung salitang bayanihan.
And these highways that lead me down these narrow streets, only to find a dead end again,
O ibig sabihin, nagtutulungan. Ayan, ayun yung mga insan natin na tumutulong.
with no detour and no room for me to turn around.
Ayan, nagdadala ng itungo, yung panggatong. Yan, binilis-bilisan nila, pinaspaspasan nila, minekos-mekos nila.
So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going I don't know.
Ah, dito sa Lebob, ayan ang mga insan natin dito sa Lebob, bumabanat na, minekos-mekos na, mungtolonda, mundiat halda ito mo, yun.
But I hope I find the answers
Yan ang tinatawag nating bayanihan.
somewhere down the road.
Ayan si Uncle nagtuturo kung paano magdithal sa mga bata.
Gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone.
Ayan yung mga bata tumutulong. Yun yung tinatawag nating bayanihan, nagtutulungan.
See what the future holds. Start the day and find my way somewhere down the road.
Ayan, minekos-mekos na nila pag may bayanihan. Siyempre, may merienda. Ayun, anak layang nantabana.
I sure could use some help, some direction,
Ay, noy, nantabana. Ganon talaga ang buhay dito sa Lebob. Pag may bayanihan, ayan, may dudut pamor doon sa bangarna.
something familiar, a friendly face to know I'm close to home.
Ayan, sinainzan, binabanatan yung barako. Ganon talaga pag may bayanihan.
'Cause right now I'm so damn tired of knowing where I'm headed again.
Hindi nawawala ang masarap na dudutan. Yan, mekos-mekos na nili, nila yung pato na pang-ulam.
I could use a sign, something simple to know I'm not alone.
Ganon dito sa Lebob.